Magandang araw sa inyo mga kapatid. So ngayong araw na to, very excited ako at yung aking pamilya na naimbitahan kami dito sa isang event sa may Luton, London. So maraming salamat nga pala kay Manong George at syempre sa Filipino Nurses U K community dito sa U K. Talagang nagpapasalamat ako at uh, bigyan nila ako ng opportunity na ma-invite dito sa kanilang event. Pagpasok na pagpasok mo pa lang dito mga kapatid, makikita mo yung mga kababayan natin na talagang nag-e-enjoy dito sa event na ginawa ni Manong George at ng kanyang team. At ayan na naman yung aking asawa, basta mayroong pagkaing Pinoy, alam niya na kung saan siya pupwesto eh. Kasi naman talaga eh napakasarap nung pananghalian nung siniserve ng Spoon and Rice. So maraming maraming salamat nga pala Spoon and Rice sa napakasarap na pananghalian. So ayan no, pork barbecue na at saka liempo at syempre chicken barbecue na may salad at atsara. Sino ba naman ang hindi matatakam dyan? At dito ako super excited mga kapatid eh, sa one year supply ng rice. <laughs> So ayan, napakaganda ng panahon. So nag-e-enjoy din yung mga bata sa mga palaro na provided para sa kanila. So ayan, daming mga Pilipino rito at daming Filipino nurses na umattend. So ayan, sumali yung aking mag-ina. Sayang din yung one hundred pounds. So ayan, si Nurse Even, super excited ako na makita siya sa personal. Si Nurse Even, napaka kwela niya, napaka-cool. Siyempre, Nurse Even yan, isa sa mga sikat na sikat na content creator dito sa U K. So ayan, nagsimula na yung palaro ni Nurse Even. At syempre, ayan si Mami, siya yung unang natanggal. <laughs> Sorry Mami, sayang yung one hundred. Sayang yung one hundred pounds. So sumunod yung anak ko, pangalawa. Hanggang sa na-eliminate na yung mag-ina ko, si Tasha at si Mami. Sayang one hundred pounds, Mami. Bawi na lang tayo next time. So ayan, tuloy-tuloy pa rin yung event dito ni Manong George na talagang nag-e-enjoy sila. At syempre, Nurse Even yung host dyan. Kaya lahat talagang nag-e-enjoy eh. So ayan, ang dami-daming Pilipino dito. Sana more power pa kay Manong George na mag-conduct pa ng ganitong klaseng activity na nag-e-enjoy yung mga kababayan natin dito eh. At syempre, yung mga inimbitahan nila na mga nagtinda rito, talagang nag-enjoy naman kami mga kapatid, lalo na tong taho at saka yung milk tea. Ayan si Mami, mahilig yan sa milk tea eh. Yung lagi niyang kinukuha, yan yung taro, yung ube, at saka yung dirty milk tea naman sa akin. Panalo! <laughs> Panalo sa inumin. So ayan, nakilala ko rin si Leon Daldal. Ayan, mga content creator dito. At syempre, Nurse Even talagang napakabait, napaka down to earth, napakasimpleng tao, napakakwela. Wala akong masabi, talagang ina-idolize ko siya, isa sa mga ina-idol ko na content creator dito sa U K na kilalang kilala syempre. So ayan din yung asawa ni Sir Manong George. At syempre maraming maraming salamat Manong George ha. Talagang Nag-enjoy ako dito sa event na ginawa mo. Super saya, super ganda. At sana more power pa. At syempre, Rice and Spoon. Talagang na-enjoy ko yung pagkain ninyo sa yung halo-halo. Ang sarap-sarap naman kasi panalo yung barbecue ninyo. At pagkatapos mo yan, syempre, meron kang milk tea sa inuman. Ayan, pasyalan natin yan mga kapatid ha. Suportahan natin yung mga Pilipino nating mga kababayan sa pagnenegosyo. So ayan, inuman, papasyal kami sa store ninyo dyan sa London. Abangan nyo kami ha. <laughs> Kita-kits tayo dyan. At syempre, maraming maraming salamat Manong George at sa Filipino Nurses U K Community sa pag-imbita sa amin. At more power pa po Manong George. Sana marami pang event na katulad nito. Alam ko mahirap mag-ayos pero more power sa inyo. At syempre, salamat sa mga organizer. Kita nyo naman, no? Ang gaganda mga kapatid. Maraming salamat po.